Ayun, sa wakas, makapag-upload na rin mga ka-fishing, oh. Grabe, survival kasi ang nangyari. Kailangan muna namin dumiskarte kasi napakahirap dumayo sa isang lugar. Ayan. Eto, oh, nais ko lang ipanood sa inyo mga ka-fishing yung mga excitement ng mga spot namin sa mga ilog. Oh. Eto, steady lang. Ang daling i-target, oh, nakakamiss na yung mga ganitong eksena. <laughs> Grabe. Kasi ibang-iba na dito sa dagat. Iba naman yung excitement. Pero syempre, mas mahirap sa dagat mga ka-fishing. Lalo na malalim and then kailangan mong dumayo sa isla, yung ganun kasi yung hindi bugbog sa pangingisda, sa pagpapana. Ganun yun. Kaya kailangan mo ng bangka, ganun. Daming kailangan. Eto, yun oh, abang ka lang tapos ganyan oh. Biglang tumigil na ganyan, dahan-dahan mong ilapit, ganyan yun. At pag naitapat mo na na ganyan, ayan, ready na para kalabitin mga ka-fishing, ano? Kaya sa pool, mga ganyang size sana yung mga mapapana rin natin sa dagat. Pero syempre, dito pa lang tayo sa gilid-gilid, yung mga, yun, mataong lugar, ganun. Kaya mga katamtamang mga size lang yung mga nahuli natin. Pero pag nakadayo siguro tayo sa mga spot talaga na pagpapanahan, wow! Yun na sana oh. Mas marami at malalaki siguro mahuhuli natin. At eto, tignan nyo, ito yung mga eksena dati oh. Ayan, nag-abang ka lang. Ito yung mga nakakamiss pero halos wala nang mga spot din mga ka-fishing sa mga ilog. Ayan yung slow mo oh. Kasi ang dami na namin nagpapana at saka nililinisan. Grabe. Kaya ayun, nag-try muna kami sa dagat. Try namin mga ka-fishing. At oh, grabe, napakalaking karpa oh. Sana mga ganyan din ang mga nahuhuli namin. Pero pag ganyan kasi kailangan mo nang dumayo sa mga isla-isla, yung mga sariwa pang mga spot. Pero ngayon, yun, langanin pa mga ka-fishing na makapunta kami sa mga isla-isla. So, ayun, eto naman yung mga video namin ngayon sa dagat, oh. Eto din, oh, ayan, ilaw-ilaw mo na sa harap mo at <laughs> hindi mo nga halos makilala yung mga isda, oh, I know. Oh, nakahiga. Pero yun, good size na rin. Ayan, mga isda pala dito sa dagat, eh, matinik mga ka-fishing, ay no, grabe. May mga isda pa na pag natinik ka, eh, mas masakit pa kumpara sa natibo ng hito. Ayun, eto, try natin huliin to mga ka-fishing.
Ang dami kasi namin nakikitang ganyan, oh. So pag pang-ulam lang na ganyang tsura ng isda, sorry, hindi ko alam ang pangalan. Eh, marami. Ayan, oh. At saka malaman mga to, mga ka-fishing, oh. Kaya nag-try tayong manghuli ng isa. At eto yung mga excitement din sa dagat, mga ka-fishing. Ayan, kailangan mong pumunta sa medyo malalim. Pag mababaw kasi walang mga isda. Eto, oh, yung red fish. Parang katumbas nito ang silap. Grabe, napakalikot na galaw ng galaw sa maraming mga ganito mga ka-fishing. Ayan, hindi lang namin tinatawan pero masarap yan. Pero napakatigas ng balat niyan <laughs> mga ka-fishing. At saka yung kaliskes. Eto, masarap din. Ayan, bunog. Kung natin kumano di kariyan, ngam hamagar nga kariyan, bye-bye mat. Eh, malaking bunog ko natin lang. <laughs> Hindi natin ulit alam pangalan mga yan, mga ka-fishing. At least, alam na namin na nauulam mga ganitong klaseng mga isda. At ayan, kung pansin nyo, magalaw ang tubig. Eto oh, ito yung hinuli namin na grabe, buti na lang ginugol namin eh. Poisonous pala yan, mga ka-fishing oh. Ayan. Ang laki pa naman yung sipit oh, pero itong klaseng crab na ganito, ayon sa Google, eh poisonous yan. <laughs> Inuwi pa namin yan mga ka-fishing, tapos ginugol namin. Eto, aquarium fish. Parang ayaw kong huliin muna yung mga ganito, pero si Paul mamaya, ang dami tinamaan na ganyan. Magalaw yung tubig kasi, ayan, mahangin. At eto naman yung tilapiyang dagat, oh. Oh. Pero katamtaman lang yung size. Marami ka rin makikitang ganito mga ka-fishing. Oh, mga katamtamang size. Pero ay, papasalamat na tayo kasi may mga isda na yung mga pinagpapanahan namin. At ayun, parang ito. Hinuli din ni Paul yung ganyan, oh. Try din yan daw na makahuli ng ganyan. Try namin kung anong lasa. Oh, ayun, yung kulay nyo, parang di nauulam. Pero nauulam yan, yung ganyang klase ng isda. Mga yan, mga tinamaan ni Paul.
Aquarium fish ulit. <laughs> Talagang hinuhuli ni Paul, oh. Wala pa kasi mga ibang target, oh. Eto naman yung bunog, oh. Malaki to, oh. Ayan.
Oh, eto mga ka-fishing, napakalaman yan. Piniprito lang namin. Siyempre, pwede rin paksiw yan. Mamaya papaksiw namin yan mga ka-fishing. At eto pa, oh, ganyan lang, nakadapa lang sa tubig yan. Hindi gumagalaw, kaya easy target pag nakakita ka ng ganyan. Eto, aquarium fish ulit.
Tignan nyo tong last na nahuli namin, mga ka-fishing. Hindi yan. Tignan nyo yung susunod talaga. Grabe, first time namin na makahuli ng ganun. Hindi namin alam yung gagawin <laughs> namin mga ka-fishing, pero ayun, nahuli din namin. Ayan, eto oh. May sumisilip sa butas. Natamaan ni Paul oh. Grabe, ang laking eel nito. Tignan nyo mamaya pag nahila mga ka-fishing. Ang ganda ng tama oh, pero tinawag ako ni Paul niyan mga ka-fishing at dinoble natin pinana para siguradong hindi makawala. At ayun, hinawakan ni Paul kasi masisira yung bala ng pana pag hindi mahawakan. Napakalakas to mga ka-fishing. Kaya hinila na ng kamay ni Paul. Grabe, nung paglabas, tignan niyo, ay sus! Ayan oh, ganyan kami katuwa. Siyempre, first time na makahuli. Ang laki, grabe. Parang nakakatakot hawakan, oh. Tignan niyo yung bunganga, oh. Ayan, more than a kilo to mga ka-fishing. Malaki at saka medyo mahaba. So, first time na nangyari to, napakasaya namin dyan mga ka-fishing. At eto, nag-decide na kaming umuwi dyan kasi okay na yan, marami na yan. Kahit isang ganyan lang mga ka-fishing, pwede na.
At yun na nga, umuwi na kami dyan mga ka-fishing at sa bahay na lang kami nag-outro.
At nung nakauwi na kami, eto na lahat yung mga nahuli namin mga ka-fishing, oh. Oh, ang laking eel nito. Grabe. At saka may mga nahalo pang mga maliliit, marami rin mga ka-fishing. Kaya sulit na pag, eto yung maganda rin sa dagat. Pag ayun, napangkanagpa na sigurado may mga mahuhuli ka. Mga ganyang isda lang, eh pag makachamba ka pa ng ganyang eel, nako. At saka ayun, pusit, ganun. At saka ang tawag doon yung octopus, ayun. Yun yung mga bonus pag nagpapana ka. At soon, pag nalaman namin, at ayun, yun lang kailangan ng bangka kasi hindi kami makapunta sa mga ibang mga spot. At eto na nga, ayan, paksiw mga ka-fishing, suka lang yung ating pangsabaw ngayon. Sinali natin yung ibang part ng eel at ayan, nung naluto na, tinikman natin na ipaksiw yung eel na yon. Moray eel sa English, yan, ginugol namin yan. Eh, napakalasang sarap. Pero itong tignan nyo, Inadobo namin ng napakalapot. Grabe, napakalasa, napakalinamnam. Ang sarap mga ka-fishing. Kaya sabi nila dito iba yung presyo pag nakahuli ka ng ganito kasi ayun, bihira lang makahuli ng ganito. Tignan niyo naman oh, oh, ayan oh, grabe. As in, napakalapot niyan na napakalinamnam. At ayun, malaman talaga mga ka-fishing. Parang yung anong tawag doon, katawan din ng hito, ganon. Pero iba yung lasa nito, napakalinamnam mga ka-fishing. At yun, hanggang dito na lang. Nako, thank you so much po talaga sa panonood.